Bakit masikip ang daan papuntang langit?
Kasi marami ang Katoliko. Yung ano, dumadaan sa daan, marami, so naging masikip ang daan.
Mm. Kaya masikip. Kasi Katoliko ang papasok.
Kasi marami yung naglalakad, nagsisiksikan.
Oh, oh,
Dahil sobrang rami, kaya na naging masikip.
mm,
O, sabi Katoliko, pero sabi nila, maluwag yung daan patungo ang impyerno.
maluwag.
Sila yun kasi, kunti lang sila, di, napakaluwag yung daan. Ha? <laughs>
<laughs>
Napakaluwag yung daan kasi, kunti lang, oh, yung daan, oh, tatlo lang kayo, o 12 lang kayo naglalakad.
Kunti lang. Yung iba. Kasi 12 lang membro.
Oh, ikumpara mo, oh, kasi yung membro is isang pamilya lang, oh, 10 pamilya lang, Napakaluwag.
Oh, isang pamilya lang. Mm. Mm.
So, compare mo sa Simbang Katoliko, bilyon.
Mm.
Sino namang hindi sumisikip ng daan yung bilyon yung na patungo <laughs> patungong langit, bilyon-bilyon, yung mga santo lang, more than 10,000 yan.
Oo.
O, yung maglakad yung 10,000, kahit yung four lanes natin, ay, masikip yan.
Sikip talaga.
Pero kayo, oh, ilan lang kayo, mabilang lang, oh, 15 lang kayo, oh, 20 lang kayo, di, maluwag. Oh.
<laughs>
<laughs>